Alright. <laughs> Yan, shout out po sa inyo lahat. <clears throat> Panibagong araw at panibagong episode na naman tayo. Ayan, bali, lalabas lang ako, maglalakad-lakad. At siyempre, isasama ko kayo saan man ako pupunta na naman ngayong araw. Ay, pagka-boring din kasi mag-stay dyan sa bahay. Kaya labas-labas din tayo minsan, no? Ako lang naman mag-isa eh. <laughs> Alright, shout out po sa inyo lahat. At andito na naman tayo sa mahiwagang elevator. Este, ground floor pala. Bakit second floor na naman? Ha? Alright. Maraming maraming salamat po sa inyong laging panonood sa ating mga video. Yung mga silent viewer natin, no, di ba? Mag-isa lang ako. <laughs> Bahala kayo kung merong magpapakita dyan. Siyempre, kitang-kita nyo rin, no? Okay. So, let's go. Punta tayo sa aking pupuntahan. Sasamahan nyo ko ngayon. Okay. Right. Oras natin ngayon is alas 5 ng hapon, mga kapoks natin dyan. At tayo is lalabas muna. Maggagayak. Ayan. Medyo nakapostura tayo. <laughs> Ayan. So, dito na tayo sa may eskinita. Dito sa eskinita ito is madilim pag madaling araw, mga poks. <clears throat> Right. So, pansamantala nating ika-cut yung ating video at traffic ngayon. Ayan. Okay, dito muna tayo. Alright, muli na naman nagbabalik. <laughs> Ayan, shoutout po sa inyo lahat at andito na tayo sa may maluwang na area. Ayan, maluwang na area. At sa banda roon is mayroong mga naglalaro ng cricket. Yan. Cricket yung parang baseball. Pero dalawa lang yung base. Ayan, laro nila. Pambansang laro ng mga kaibigan natin, kapatid natin na mga taga-India. Mga Indiano yon. Shout out po sa mga kaibigan natin dyan <clears throat> na mga Indiano, Indian nationality. Ayan. Ayan kanilang laro. Yan din ang kanilang libangan dito. Yan, bali maglalakad-lakad lang ako at papalubog na yung araw. Ayan yung mall na pinagtatrabahuan natin. Ayan. Yan yung mall na pinagtatrabahuan natin at maglalakad-lakad lang tayo. Pupunta ako dyan sa may tabi ng dagat. Ayan. Magpapahangin muna tayo. <laughs> At siyempre magpagabi tayo para makita ninyo yung kagandahan ng mga pailaw nila dyan. Okay, yung last episode natin is yung pinailawang building ano. Yun po is <clears throat> Preparasyon ng kanilang 53rd, 53 anniversary or 53 na kanilang National Day ang bansang UAE. Right? Ayan, laro nila. Mga kapatid natin mga Indiano, ayan. Dalawang base lang yan, yung laro nilang yan. Ihagis nung isa, ibabat naman doon, yun nandun, o yun. Takbo. O, di ba? Alright, so let's go. Dito siguro sa pag kuan is wala na magrereklamo na makuhanan pa ng video or camera. Actually mga kapoks is yun is isang European na babae yung nagreklamo na kinukuhanan ko daw siya ng video. Sabi ko kanya, hindi kita kinukuhanan madam, sabi ko. Bigla kang lumusot sa harapan ng aking kamera. Nakasakay ka ng sasakyan mo, sabi ko. Eh hindi ko naman sinasadya na makuhanan yung sasakyan mo. Yan. Pinareview ko lang buong video mga kapoks natin dyan. Pinareview ko sa kanya. Eh nakita niya na wala yung mukha niya doon sa video. Yung sasakyan niya lang yung nandun. So, hayaan na lang natin. Yun na lang ang ating iiwasan. Kasi dito sa ating kinalalagyan talaga sa bansang ito is marami po talaga yung bawal. So mahirap natin ipagpilitan kung talagang bawal ano. <laughs> Okay. Kung bawal, wag mo nang ipagpilitan. <laughs> Okay. Ayan, mayroon din sila mga selebrasyon doon. Ayan. Yung pula na yon is mga ng mga lokal. Meron din siguro silang event sa National Day. Umpisa sa A1. So, holiday po nila yon dito. 3 araw, ay 4 na araw pala. A1, A2, A3, A4. Yun ang kanilang selebrasyon ng National Day. So, happy 53rd National Day sa buong UAE. Ayan yung pinakamalaking mall din dito. Malaking mall din po yan, pero isa konti lang po yung mga customer. Yan, English customer. <laughs> Customer na mga pumupunta diyan kasi isa yung kwan niya is nasa gitna. Right?
Ayan ang ating ambience ngayon dito. Kung yung mga previous video po natin is nandun tayo sa dating tinitirhan natin sa may accommodation is walang ganito. Yan. Dito naman is pwede na tayo maglakad-lakad konti. At makukuha na natin itong dagat. Ano? So, andito na tayo sa may tabing dagat. Okay. Alright. Diba? At kung gusto nating, uy, ang daming mga isda. Ayan oh, galaw yung tubig. Maraming mga isda. Pwede rin kayong mamingwit dyan. So, subukan natin. Tingnan natin kung mayroong mga namimingwit dito. Diba? Ganito ang ambience na nakikita natin ngayon dito, mga folks. Okay. Ganda ng mga building doon. Okay. At kung gusto pala nating mag-ulam ng karne ng pork is meron din dyan sa may rooftop na yan. <laughs> Ah, hindi pala, bawal pala. Oh, no fishing sabi. Oh. Bawal pala dito mangisda. Bawal pala dito mangisda. Rock gas. Ayan. May mga nagkukuan din doon, no? Banana boat ba? Tawag doon. Banana boat. Alright. So, continue tayo sa paglalakad, mga folks. At pupunta tayo doon sa may mga daungan ng barko. Yung pinagdadaungan nilang barko doon. Ayan. Mararating natin yon sa kalalakad-lakad natin ito. Is mamaya-maya is nandun na tayo, ano. Okay. Yan. Doon tayo bibili ng karne ng pork doon sa rooftop. <laughs> Ah, yeah. Kung gusto nating bumili ng karne ng pork is doon lang sa may taas. Hey. Yan. Iniwasan natin na makakuha tayo ng mga makakahagip tayo ng mga kwan dito. Kasi mahirap naman, no.
So, pansamantala muna nating puputulin, ano? So, dyan muna kayo. Alright. Bali, magpahinga muna tayo dito. At ituloy-tuloy natin ang lakad edition natin ngayong araw. <clears throat> Yan, samahan nyo ako dito habang tayo sa nagre-relax. Ayan yung power kwan nila dito. Power supply nila. Ayun. Yan yung kumukuha ng mga power supply ng buong Ras Al Khaimah. Yan ang ambience natin ngayon dito, mga kapoks natin dyan. At tayo is na-bored nga sa ating bahay. So, lalabas-labas din natin na tayo minsan, ano. Yan. Nakuha na tayo ng tambayan natin habang tayo is wala namang ginagawa. So, lakad-lakad na lang tayo. Tahimik nga lang dito, mga folks. At tayo isa mag-isa lang. Di ba? <laughs> Mag-isa lang tayo dito. Okay. At tuluyan na ngang lumubog si Haring Araw, mga folks, doon. Wala na. Tuluyan nang lumubog. <clears throat> Wala na tayong kuan, mamaya-maya is madilim na ito. So, bilis-bilisan lang natin maglakad, mga folks, kasi tatawid pa tayo doon sa may tulay. Punta tayo doon. Yan, yung barko na yon, pupuntahan natin. Yung barko na yon. Okay. Hindi na gaanong mainit ngayon, mga folks, kasi sa kuan na sila ngayon, winter season na po dito. Winter season. Sarap sana mamingwit dito, mga folks. Kaso nga lang, binabawal naman nila.
Wala kasing designated area kung saan pwedeng mamingwit dito. Alright. So maraming maraming salamat po ulit sa inyong panonood. At dito ko na nga tatapusin ang first episode ng Lakad Edition natin ngayong araw. Maraming maraming salamat po. Bye bye po sa inyo lahat. Bye bye!